Pong pumuna sa inyong post sa DILG Facebook page para daw hong pabiro ang tono, eh, nanganganib yung ina sa ating mga kababayan.
Ganun talaga ba? Siguro hindi nila ako naintindihan. Pero
Ay! Ay, Diyos ko, bata! Anuhin nyo?
Nagsalita na si DILG Secretary Jonvic Remulla matapos siyang buweltahan ng mga artista at netizens tulad nila Jake Ejercito at Jesse Mendiola. Hindi kasi nagustuhan ng mga artista at ng mga netizens ang di umano pagiging insensitive at ginagawang katatawanan daw di umano ni DILG Secretary Jonvic Remulla ang dinadanas na hirap ng mga tao ngayon dahil sa pananalasa ng sunod-sunod na bagyo at baha sa Metro Manila. Nagdudusa ngayong sa baha ang mga Pinoy, kung saan may ilang binawian na ng buhay dahil sa patuloy na pagbaha hanggang ngayon.
Ay! Ay, Diyos ko, bata! Anuhin nyo?
Ito ay kaugnay ng kontrobersyal na mga posts ng DILG sa Facebook, kung saan napaka-insensitive daw nito. Mababasa kasi dito ang mga salita na tila nagpapahayag daw ng pagiging iresponsable, pagiging makasarili at ginagawang katatawanan ang pagdudusa ngayon ng mga Pilipino sa bagyo at baha. Mga abangers, sarap ng bogchi ko, sa kabusugan ay nakaidlip ng sandali. O, eto na inaabangan ninyo. Walang pasok sa lahat ng baitang kasama kolehiyo at seminarista at mga tanggapan ng gobyerno para sa Hulyo 23, 2025. Para sa mga immortal na namamasukan, bahala na mga boss nyo, sila ang nakakaalam ng kinakailangan ng hanap buhay. Labis itong ikinagalit ng mga netizens at ng ilang mga artista tulad ni Jake Ejercito, kung saan hindi nito napigilan na mapaka-comment para buweltahan si Jonvic Remulla. "There's a time and place for trying to be funny, this isn't one of them." Bumuelta din si Jesse Mendiola kay Jonvic Remulla. Say nito sa comment section, "Is this supposed to be funny?" Marami din mga netizens ang bumuelta laban sa pagpapakita ng pagiging iresponsable daw ni DILG Secretary Jonvic Remulla sa hirap na pinagdadaanan ngayon ng mga Pilipino sa sunod-sunod na bagyo at baha.
Ay! Ay, Diyos ko, bata! Anuhin nyo?
Kaugnay nito, nagsalita na si Jonvic Remulla. Dinepensahan niya ang kanyang ginawa. Say niya, hindi daw naintindihan ng mga tao ang kanyang sense of humor, palabiro daw talaga siya.
Siguro Hindi nila ako naintindihan. Pero tayo, ikaw, Ikan, kilala mo naman ako, pabiro talaga ako.
Oo.
Hindi ko naman minamaliit ang pinaghihirapan nila.
Say pa niya, hindi daw niya minamaliit ang paghihirap ngayon ng mga Pinoy, ginagawa lang daw niyang mas magaan ang pagpapaalala para hindi daw negative vibes parati.
Ang ginagawa ko lang, ang pagpapaalala ay ginagawa kong mas magaang para hindi naman negative vibes lagi ang naririnig.
Dagdag niya, kung hindi niyo daw siya naintindihan, well sorry, pero ganun daw talaga ang personality niya. Intindihin niyo na lang daw dahil wala naman daw siyang masamang intensyon.
Kung hindi man nila naiintindihan, eh, humingi ako ng pasensya. Pero ganun talaga pagkatao ko, eh, walang intindihin lang na to na wala naman ako masamang intensyon.
Ayan, anong masasabi mo sa pahayag na ito ni DILG Secretary Jonvic Remulla hinggil sa isyong ito?